Nagkasundo ang Department of Agriculture at mga stakeholder ng pork industry na palakasin pa ang pagpapatupad ng maximum suggested retail price sa karne ng baboy. Kasunod dito ng konsultasyon at pulong matapos ang ginawang inspeksyon ng DA sa mga palengke simula sa mga unang araw ng Abril na kung saan mas mababa sa 10% mga nagtitinda ang sumusunod sa MSRP. Sa ilalim ng kasalukuyang guidelines ng DA, ang MSRP ay tinakda sa 300 pesos per kilo para sa mga sariwang katay ng mga baboy, 350 pesos per kilo sa pigi at kasim, habang 380 pesos per kilo naman sa liempo. Ayon kay Undersecretary for Livestock Dante Palabrica, dapat sundin ang Gentleman's Agreement na napagkasunduan sa mga naunang konsultasyon upang maiwasan ang mas marami pang implementasyon na maaring makasira sa merkado. Sinabi ng opisyal na layo ng MSRP na magkaroon ng balanse sa pagitan ng interes ng producers, traders, retailers at consumers, lalo na sa harap ng patuloy na pressure sa inflation. Upang mas mapatatag ang presyo ng baboy, sinimulan na ng Food Terminal Incorporated ang pagbili ng 500 baboy kada araw mula sa malalaking farm at dadalhin direkta sa mga katayan. Layo ng hakbang na masiguro ang supply at maipatupad ang pagsunod sa itinakdang MSRP. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.